Na dapat bigyan mo ng pansin yung mga nangangailangan nating kababayan.
Mm. Mm.
Kailangan natin bigyan sila ng tulong dahil alam naman natin kapos sila sa kabuhayan, kaya dapat natin silang tulungan.
Mm, mm.
Ito kasi ginagawa natin to, talagang weekly financial assistance para makatulong tayo sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Guimba.
Mm. Napansin niyo rin po ba na dumami? Kasi nan- galing ako sa baba, nung paakyat ako, punong-puno yung lobby.
Ah, mada- dumadami kasi.
Dumami, talaga bang dumami yung nag-a-apply o marami lang pong umuulit every three months?
Ah, every three months kasi yan talagang pwede silang umulit. Yung mga nagda-dialysis lang.
Opo, opo.
Yung may cancer, nagda-dialysis, talagang kailangan umulit yan kasi every month sila nagpapadialysis eh.
Mm, mm.
So kapos sila sa pondo, kapos sila sa pera para sila ay mapagpa-dialysis at uh, kailangan natin silang tulungan.
Mm. Mm, mm.
Di ba? Dahil namamayan natin sila, ah, humingi siya ng tulong, dapat lang na tulungan natin at gabayan ang bawat mamamayan ng bayan ng Guimba na nangangailangan ng tulong at suporta.
Opo. Siguro pwede din tayong makahingi from M S W D O ng bilang kung ilan yung senior, ilan yung mm.
Meron, ah, yung data na yan pwede makuha sa M S W D O.
Mm.
At ah, may mga minsan kasi,
Kung ilan yung talagang nag-dialysis. Meron kayang record nun, Miss Mai? Yung dialysis at saka chemo?
Sa ngayon po, hindi po kami nagre-record.
Ah. Hindi po kayo nag-i-specify. Basta't medical.
Hindi po, basta nili nililista lang po namin yung.
Mm, mm. Opo. So, ang, ang kaya lang ihiwalay niyan, Doc, mga ano lang po, ano? Senior at saka medical, ganun po.
mm, meron naman kami kopya.
Oo.
Since na nag-umpisa tayo sa weekly financial assistance, may kopya tayo, may record tayo na para makita ng taong bayan na kung sino-sino mga natulungan, which is open to the public dahil meron tayong freedom of information na batas na pinairal.
Opo, opo. Mm. Mm, mm. Mm, mm. Opo.
So kung yung gustong makaalam kung ilan yung naibigay talaga at ilan ang mga natutulungan natin, welcome sila sa ating opisina para tignan yung ating mga record kung sino mga natutulungan.
Sige. Mm. Opo.
At nakikita naman nila sa weekly na pagpunta rito ng mga tao, nakikita nila kung gaano karami ang natutulungan natin sa bawat financial assistance.
Mm. Mm. Na-compare po kasi in the past years na parang five million lang hanggang up to seven ang, ah, naipapamahagi.
Ah, kasi tayo kasi at ah, tayo kasi gusto natin lahat, lahat ng mamamayan na nangangailangan ng tulong, tulungan natin.
Nang humihingi ng tulong.
Wag natin, wag nating, uh, yung iba kasi na, nababaliwala eh. Yung iba kasi hindi binibigyan ng tulong.
Mm, mm.
Ang gusto natin, lahat na humingi ng tulong, tulungan natin. Lahat, kagaya ng mga na-demolish o na bahay, tulungan natin sila.
Mm.
Yung mga nasirang bahay, tulungan natin sila.
Lahat. Huwag natin, ewan ko, ako kasi gusto ko, lahat na nangangailangan ng tulong, tulungan.
Bukas, kumbaga, oo.
Huwag mo nang anin yan, hindi na pwede yan. Hindi na, nung nakaraan, humingi na, hindi.
Mm.
Kaya sila lumalapit ulit kasi kailangan nila talaga.
Mm.
Kailangan talaga nila ulit ang tulong.
Mm.
Eh, dapat maibigay ang tulong. Kaya nga nangako tayo nung nakaraang eleksyon na gagawin natin lahat-lahat para matulungan ang constituents natin.
Opo.
Para tulungan ang mamamayan. So, gawin natin to. Sa tama.
Mm.
Diba?
Sa usaping budget, Mayor, ano ba, um, sa may pa- posibilidad ba na magkulang yung budget? Saan po ba nanggagaling bale yung A I C S budget natin?
Ah, yearly kasi nag, uh, nag-aalat tayo ng uh, budget ng para sa A I C S.
Mm.
Okay. Pag kinakapos yan, kumukuha tayo dun sa ating uh, savings.
Mm, mm.
May mga savings kasi tayo na kung saan na-determine yan every, uh, every year sa buwan ng February. Kunyari, tapos na yung December, uh, i-determine na ng accountant natin ang budget natin kung ilan yung budget ng uh, ilan yung uh, naging savings natin.
Mm.
So, the last week of February, determined na. Malalaman na kung ilan yung uh, savings natin. Yun ang magiging beginning balance natin na kung saan ito yung savings na pwede pagkuhanan na ibang mga proyekto, ibang pangailangan ng ating uh, munisipyo.
Mm. Hmm, mm. So projected din po in a way yung, ah, pero may naka-allot ng li- five million tapos pino-project po ba?
Uh, ngayon ay seven million ang inalat namin sa budget na uh, for twenty twenty-five.
Mm. For twenty twenty-five?
Then pag kinapos, doon tayo mag-supplemental budget na manggagaling sa savings. At tiyak naman, may savings ang munisipyo taon-taon.
Mm, mm. Mm, mm.
Sa ngayon, dami ko pang savings eh.
Mm.
Diba?
Parang ilan ba yung savings natin? Parang seventy-eight million.
Ah, uh, natitira sa savings natin ay medyo forty million plus.
Ah, so
Ayun nga, yung binaba natin na para sa project sa Farm to Market Road, yung ating uh, binaba para doon sa modernization ng ng uh, lying in, at uh, nagbaba tayo para sa increase ng uh, sweldo ng ating mga uh, empleyado sa munisipyo.
Mm. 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 Hmm, mm.
Dala-dala pa si baby.
Wala po yung mag-alaga, Mayor.